Ah, hindi pwede.
Yan, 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 yan. Lumbar ako eh.
Ayan, naghiwa-hiwalay na yung lumbar mo, sir. Ay, hindi ito.
Yung L4, L5 daw sabi nung
Ito, tsaka to. Yan ang L4, L5.
Pati yung S1. Tapos, ang dali niyang mapagod, sir. Pag ano, master.
Sir, durog-durog na yung ano, sir eh. Ayan, oh. Kita mo yung itsura. Dapat yan, pag sa x-ray makikita mo yung distance na tapos pati yung
Eh sabi, actually nagpapatingin ako sa P.
Kahit nakaapat na yung session na kayo. Sir, eh, yung kaso nyo, sir, pang ano to, pang long term therapy to, sir. Ang daming tama nito kung titignan mo. Kung marunong kayo tumingin, kung na-explain sa inyo na ayan oh, bugbog na, bugbog sarado yun, nagdikit na oh. Bugbog sarado, puro spar. Ibig sabihin niya, pag matagal kayo nakaupo, mabilis siyang ano, kasi may ipit siya kagad. Makikita mo naman kagad eh, oh. Tignan mo yung dito, malilinis yung mga ano. Andiyan, oh, pag yan mga nag-highlight in white sa mga kanto-kantuhan, ang tawag dyan is osteophytes. Ibig sabihin yan, tumatanda na yung buto nyo, Matagal na yung sira ng disc.
Kasama raw din yun.
Ngayon, magiging ganito siya, oh. Ayan, oh. Nagiging ganito. Ayan, oh. Yan yung
Ayan yung disc eh, no? Yung white, tama ba?
Oh, ito yung disc. Pero yung vertebrae nyo, may tama. Pati vertebrae, ayan, ganyan, oh. Ganyan. Yan ang nakikita ko dyan. Asa yung result? Ganyan ang nakikita natin. Ngayon, tatamaan niya kagad yung ano. Asa yung result? Spondylolisthesis, body of L4, L5, over S1 with spar. Pars, ano yan eh? Yung par tsaka ano, spar, pars. Yun na yun. Yung spar sa bone. Tapos yan, minimal degenerative with osteophytes. Diba? Narrowed L4, L5.
Lumiit, no?
Oh. Di ba? Hindi ko pa nakikita to, binanggit ko may osteophytes ano. Kahit hindi sa MRI makikita yung ano kasi siyempre sa araw-araw ko ba naman nakikita yung mga disc. Ganito yung itsura nung sir, oh, kaya mabilis sumakit. So, dapat magtaka kung nakakaapat na session na kayo, nagpa-chiro kayo, hindi kagad nawawala. Kasi nga, pag may maling kilos kayo, masisira rin siya agad. Ayan ang ibig sabihin ng osteophytes. Tingnan mo, nakalagay, degeneration with osteophytes.
Oo, meron nga.
Ito yung itsura, yan talaga actual na itsura niya. Ganyan, oh.
Pirat siya. Dun sa x-ray, makikita mo, ang dami nag-highlighted. O L4, L5, L5, S1. Ganito. Tapos, ganyan, ganito ang nasa itsura mo. Nasa disc mo. Ganyan ang itsura.
Tapos hindi na nga ako makapaglakad ng malayo eh.
Opo, naiipit ka agad.
Mm.
Ngayon, ang mangyayari niyan, sir, ang mangyayari niyan, magmi-maintain, ilang taon na kayo ngayon?
Hindi.
Pas 52, bata pa pala kayo.
52 na. <laughs> Na ano ko to, 2016. Actually,
2016, eh, ano na ngayon? Matagal na. 17, 18, 19, 20.
nagpapa-therapy pa ako. Meron pa nga akong ano eh, nagpa-MRI pa ako. Parang ano eh, parang wala din eh. Parang walang nangyari.
Malaman mo lang.
Mm.
Hindi kayo titreat ng MRI.
Oo nga, parang ano, yung naging problema, oo.
Malalaman lang natin kung ano talaga yung nasira. Yun ang MRI. Ibig sabihin ng MRI, Magnetic Resonance Imaging.
Miss.
Yan ang meaning ng MRI. Mas advanced kasi yun kumpara sa mga X-ray. Kasi pag ang X-ray, hindi kayang basahin nung nilapitan mo, hindi ma-explain yung ganun.
Akala ko ano sa kidney. Di yung pag nagpaano ako, normal ang kidney ko.
Ang kidney kaliwa. Mm.
Tapos kasi, actually mataas talaga yung sugar ko ngayon.
Mm.
Nagpatingin din ako nung sa prostate ko, normal naman.
Normal naman.
Normal naman. No?
Eh yun nga, lumabas dun sa ano, bugbog yung ano mo. Ito kasi sir, oh, ganito. Once na nabubugbog mga disc natin at vertebrae natin, iniipit nila yan.
Yung ugat, ano,
O yung tinatawag na spinal nerve. Ayan oh, gantong ganto. Degenerative. Ganito yung itsura ng ano mo sa L4, L5. Ngayon, siyempre, pag napisat yan, may ipit yung tinatawag na annulus. Annulus disc. Pag medyo malakas pa yung pagkapisat talaga niya, pumuputok yan. Yung tinatawag na herniation.
disconnection.
Mm-hmm. Sa'yo kasi, with osteophytes, kaya minsan pag kilos mo ng gano'n, sabit ka agad eh. Kasi nga yung bukol-bukol,
Actually, sira-sira na nga lifestyle ko eh. Hindi na ako makapag, dati nagbabadminton ako, nakakapag-walking ako, basketball. Ngayon, wala na.
walking pwede, babalik natin yan. Okay? Pero yung badminton, wala pa sa muna mo yan.
Hindi, talaga sir. Kasi bawal yung pastor ko nga eh, hindi ako pinagbubuhat. Alam talaga, huwag mo pagbubuhatin niya Simon kasi ano yan, hindi mo.
Bawal talaga. Bawal talaga kasi masira na yan mo.
Pero,
Ito lang sir, tanggalin natin to sir. Baka may makalimutan natin pagdapa mo eh. Ang nangyayari kasi dyan sir, once na magkakaroon tayo ng talon, impact,
parang ano nga sir, eh, sir, parang nakikiskis.
yun.
Yung parang nagkakanon siya.
Dahil yun sa osteophytes, naghahalos mag-abot na sila. Kita mo, in-explain ko na sa'yo, pinakita ko na sa'yo yung tsura ng osteophytes.
Talagang, pero pag napapatag yun, hindi na katulad nung ano, may nagkikiskis, tignan mo, mababago natin yan. Kailangan lang naman kasi dyan, palaging gaganunin.
Nag-stretching. Nung during pandemic, medyo hindi parang ano eh, parang nawala din ng konti.
Oo.
Kasi, eh, tsaka lagi ako nag-stretching.
Napahinga eh.
Bumili nga ako ng matting board eh, para mag ano.
Correct. Correct. Kailangan lang yan yung spine natin maging healthy, makilos-kilos. Yun ang ano.
Tinignan ko sa YouTube kung ano yung mga gagawin.
Mga stretching. Pag kasi binakote natin katawan natin, stack up lang. Wala.
Ah.
Lalala yung mga disc natin may problema. Pag hindi natin ini-stretch yan. Kailangan kasi mas squeeze-squeeze yan. Kita mo sa mga chiro, ang basic moves yung patagilid.
Mm.
I-squeezein ka, palalagutokin yung balakang mo. Yun naman talaga yung safe. Safe yan. Tapos talagang malaking tulong yan. Tapos traction. Sir.
No, na-traction na rin ako eh. Yung binabatak sa table, sa labas sa higa.
Okay, relax na sir. Yan. Maramdaman mo yun.
Sarap.
Sarap.
Oh, sarap.
Yambaw. Okay, higang patagilid. Bari mo mga issues mo.
Iba yung naramdaman ko dun ah.
Kailangan yun talaga kumalag yung mga ano. Kasi may mga sanga yan. Ayan o yung sanga. Diyan umiipit yung sanga ng vertebrae.
Mm.
Diyan umiipit yung ano. Kaya kailangan niya mapalagotok para madulas yun, lumilihis yun.
Ganda niyan eh, no? Anong kahirap-hirap. Bala lang naman bibili mo dyan.
Kabilang side. Balik mo yung walking mo, sir. Makaka-walking ka ulit. Kailangan yun para gumaan ka rin kasi malaking epekto rin yung bigat natin. Malaking epekto rin yung bigat natin.
Ah, actually, ano ako, on diet ako ngayon eh. Kasi nga, nalaman ko na mataas pala yung sugar ko.
Dapa ka. Sige, dapa ka.
Eh, pagtatagilid ako, medyo masakit eh.
Hindi na.
Relax lang.
Kasi hahanap ng puwersa yung tihaya ka, sir. Sir, kailangan nyo mag-brace-brace sa balakang. Oh.
Brace sa balakang.
Tabi-tabingi yung ano nyo, sir eh. Yung lumbar nyo.
May nabibili nun, di ba?
Oo, oh, parang girdle.
Taas niyo po yung balakang sir.
Pansamantala, lagay kayo nun.
Okay po.
Okay na.
Sige, straight mo lang. Mararamdaman mo to. Okay, relax lang ha. Inhale. Exhale. Diyan ka lang ha. Hayaan mo lang muna.
Meron po.
Ang pinaka-the best niya, sir, sa gagawin mo, palagi mo na squeeze. Tag-isa lang sa maga pag gising mo.
Yung ganun, ganyan, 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 ganyan.
Oo. Tutunog-tutunog yan. Tapos, mararamdaman mo pahina ng pahina, tolerable na. May marami ka ng pinagdaanan, pero iba-iba yung ano. Sana itong method na to sa'yo,
Eh, sana nga, loobin ni Lord.
talagang sumakto na. Tapos, kahit papano, stretching.
Mm.
Yan, kahit mga angat-angatin lang natin yan. Ang mahalaga kasi, yung dito.
<laughs> Mapapanood ng misis ko. Sabihin, tamad ka kasi.
<laughs>
Naka-follow din siya sa'yo eh.
Okay.
Mapapanood na.
Marami naman akong hinahandle na kaso na ganito. Eh, halos naman lahat gumagraduate.
Tamad kasi yan, sasabihin.
Eh, kailangan talaga natin. Siyempre ito, malaking impact din kasi yung bigat.
Oo nga. Totoo yun.
Eh, malaking factor yan.
Factor siya eh.
Eh, katulad yan, ipit na ipit yung disc. Siyempre, saan ba mapupunta ang body weight natin? Pababa. Ngayon, pag konting alog,
Mm. Sakit. Totoo.
pero yan, kayang-kaya mo yan. Stretch, stretch lang. Ngayon, nangyayari, ang bata nyo pa sir eh. Sobrang bata nyo, 52 pa lang kayo.
Oo nga eh. May pangarap pa ako eh na marami pa akong gustong maano.
Tuloy-tuloy mo lang yung nagdijeta ka.
Oo.
Tuloy-tuloy lang. Maggulay-gulay ka muna. Tapos sa umaga, pinaka-diskarte talaga dyan, papawis. Kahit mag-diet ka ng walang kain-kain, hindi ka papayat nun pag hindi rin lumalabas yung ano natin.
Mm. Basta papawis lang ano.
Hindi mo kailangan magtatakbo. Mag-jacket ka. Yung mabilis na pampapawis, yung parang plastic.
Mm.
Walking, walking lang. Magulat ka, mga 3 buwan in the making. Shh, planchado yan.
Actually, lumayat na ako noon kasi nag-low carb ako eh. Iba talaga yung naramdaman ko kasi hindi ako nagra-rice.
Yun. Low carb talaga.
Talagang, oo, nag-low carb talaga ako na gaan ng pakiramdam ko.
Mga ano lang. O di, mas maganda.
Babalik ko nga, babalik ko yun.
Tapos, oats.
Kailangan lang niya ma-squeeze, squeeze. Yun ang pinaka-technique dyan. Bumalik ka rito ng 26.
Sir, ano ba? Pwede ba ako mag-30? Okay lang.
Ano yung 30? Yan, sige, tagilid muna. Tukod mo yung siko mo, baba mo to. Tukod mo yung siko mo. Tapos tukod mo rin to. Yan ang tamang pagtayo kasi ito, strong to eh. Huwag kang kumuha rito ng puwersa kasi puro sira nga to eh. Bugbog yung disc mo dyan. Kaya huwag kang kumuha dyan. Kasi pag sa back pa tayo, ay lalo ka mamimilipit niyan. Kahit sa pagtulog pa lang, sira ka na agad. Sa paghiga, pagbangon.
Sa Muntinlupa pa ako nauwi, master.
Malapit lang yan kumpara sa mga.
Dito, tiga Pangasinan.
<laughs> Oh, kita mo?
Aga ko nga umalis kanina eh. Alas 4.
Sabi ko sa'yo, malapit pa yung Muntinlupa. Dahil dito, pag magtatanungan kayo dyan, mga kasamahan mo dyan sa labas na nakapila, <laughs> kung saan-saan galing yung mga yan. Okay, 2, sir. Okay, sige. Second session.
So, October 2.
Tapos sir ah, day by day, para hindi, baka nga hindi ka bumalik na yan pag nakaramdam ka ng ginhawa eh. 1 to 2 days makakaramdam ka pa niyan ng mild muscle pain. 3 to 4 days mas may experience mo yung mga ginhawa. Okay?
So, bali, yung stretching.
Yeah.
Ano? Tama ba?
Hindi. Yun! Kabila. Lakasan mo. Kabila. Baliktad.
Baliktad.
Yun. Kailangan lang ma-squeeze. Huwag ma-delay. Kailangan sabay. Yun. Okay? Pagising mo pa lang, sir, ganyan na ha.
Sir, thank you.
Thank you, thank you.
God bless.